Hi mga karakarag! Welcome back to my vlog. Isang maganda at mainit na tanghali sa inyong lahat mula dito sa Lasak City. Kasing init ng tanghali ngayon ang mga latest, mga pasabog na revelasyon, iskandalo at intriga na pinag-uusapan ng mga active na mga chismoso at mga chismosa sa social media. Wala muna tayong menopausal fashion distraction look dahil nawindang ako, mga karag-karag, sa mga kaganapan ng mga parevelasyon ngayon na talagang maraming affected na ano bitaw mga beauty pageant lovers, especially ang mga taga-Takos at ang mga kapitbahay nating taga Milky Way sa parevelasyon na binulgar ni dating Miss World 2024 bitaw na buntis siya. Grabe, ang daming nadismaya. Kasi nga, bago pa daw pinasa na ni Miss World 2024 ang corona ay buntis na pala ito. Bakit daw hindi dinethrone, <laughs> ano ba gano'n? Dinethrone ni Maring Jules si Miss World 2024 dahil alam naman natin na konserbatibo ang Miss World pageant. Pero bakit hinayaan daw na tapusin ni Miss World 2024 ang kanyang reign? Ano daw ang nangyari kay Maring Jules? Yun yung mga hanash nila. Very dismaya ang mga taga-Takos. Dapat tinanggalan daw ng corona si Miss World 2024 kung gayong buntis na pala ito ng 2 months bago matapos ang kanyang termino. Hala, uy. Grabe sila. Tapos idagdag pa natin yung hanas ng ano ba, mga kapitbahay natin taga Milky Way. Sabi nila, what's wrong daw kay Maring Jules? Nasaan daw yung sinasabi nitong prinsipyo sa mga kandidatang sumasabak sa Miss World pageant na bawal yung mga buntis na mga kandidata pag ano na sila sa kanilang reign bitaw. Hindi ko alam kung bakit ano sila ha. Affected sila sa pagbubuntis niya no ni Miss World 2024. <laughs> Ang importante, natapos niya yung reign, wala namang hanas, wala namang ano, sinabi si Maring Jules, di ba, natanggalan niya ng corona. Siguro alam ni Maring Jules o baka nilihim niya, pero bakit pa sila affected? Oh, sa ganda ba naman ni Miss World 2024? Ay, of course. Ay, ba, kabanha, jud, sa tagulkol. Of course talaga magpalahi siya ng todo ay. <laughs> Tapos papalicious pa kayo yung ano niya no, partner niya. <laughs> Pagkalami ay, mga lami kay sila gliwat. Yung mga ano bitaw, mga bitterness galore sa pagbubuntis ni Miss World 2024 dahil nga 2 months itong buntis bago niya ipinasa yung corona, dapat dethrone daw talaga. Grabe sila. Grabe gid sila ka-affected. So alam nga naman, mga karakrag, ipalaglag ni Miss World 2024 yung ano niya, yung anak niya, o di ba? Para lang jud tapusin yung reign niya. O, siguro nag-usap sila ni Maring Julia, wala namang sinabi si Maring Julia about dito. Well, abang na lang tayo. So yung mga naimberna at nadismaya at talagang gigil na gigil sa pagbulgar ni Miss World 2024 na buntis na siya ng 4 na buwan na talagang pinupost nila na dapat dinethrone ito. Kayo na lang si Maring Jules. Kayo na lang.
<laughs> Masyado kayong pala desisyon. <laughs> Grabe sila. Dapat maging happy na lang kayo kasi ano eh, baka may susunod sa kanyang ano bitaw yapak bilang isang beauty queen, o di ba? Of course. <laughs> Dapat happy. Huwag na kayong maano, ma-stress sa umagang to. Nabuntis si Miss World 2025. Alam nga naman, unsaon niya yung giti. <laughs> Unsa ba ni sila, oy? <laughs> Makabuang bayot. <laughs> Grabe yung ano, taga-takos makabash. Grabe yung taga Milky Way makahanash. Uy, mura jud wa katila og kuan bitaw himaya. Pastilan. So, mawagon pud siguro kay ni sila ba. Kung makakuan, kung maka ano sa kandidata, parang may-ari na nila yung ano, kandidata. Wala na bang karapatan yung mga ano beauty queen na mamiga? Wala na bang karapatan yung mga beauty queen na ano din sumaya sa kanilang ano personal life? <laughs> So, kaya sabihin pa natin ano na sila, ay hindi pa tapos yung reign nila. Ano na magawa doon? Eh, yun na nga. Nabuo na nga sa sinapupunan. Oh. Siguro naintindihan naman ni Maring Julia kung alam niya. Ay, pastilan galore. <laughs> Dihan na mo mga karag-karag kay maka-stress gyud kayo ni mga taga-takos at taga Milky Way kung makahanas. Dabaw por na sila mga bigaon. Kunyari malinis-malinis sila, malinis galore ba oy. <laughs> Kulang na po ni sila sa kiyod ba. So yan ang mga karag, yung magiging reaction nyo dito nga sa pasabog ni na revelasyon ni Miss World 2024 na buntis na siya ng 4 na buwan. At yun nga, hindi niya natapos niya yung reign niya, pero buntis na pala siya. Dapat bang i-dethrone talaga siya ni Maring Jules, mga karag-karag? Comment down below at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe Kuragan Karag and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest kaganapan sa mundo ng beauty pageant. And thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye!